Hello mga amiga, mga amigo! Ari naman ko, okay? May ano naman ta, tawagan ini, ari naman ta sa duty, okay? And buang buhok ko. Diyos ko, Ginoo ko. Yung buhok ko, ang daming ano, kumbaga parang new hair. Ayoko rin mag-gel-gel, maano sa anit. Mainit, parang blurred yung ano ng salamin ko. Malinis nga muna. Siya mga pala kay mga kaibigan ko, mga amiga at amigo ko, okay, pasensya na kayo pagka medyo hindi consistent yung ng video ko kasi pagka may duty ako, may trabaho, puyat pagdating sa bahay. So, hindi ako makapag-vlog din ng ano kasi minsan nakakasakay ako ng tricycle na maano, maingay yung tambutso. Kaya pasensya na kayo, pero salamat pa rin doon sa mga bagong subscribers ko, tsaka sa mga bagong viewers ko. Salamat sa pag ano niyo sa akin, sa pag kumbaga pagsubaybay nyo sa mga kwento at ganap sa buhay ko. Okay? Tsaka pagpasensyahan niyo na minsan yung mga shorts ko. Naka-green screen lang ako kasi medyo naaaliw ako doon sa mga nakikita ko rin sa mga shorts videos. Okay, pero nagagandahan din ako. O, naaaliw ako. Tsaka, <clears throat> may mga bisita dito. Oh. Galing sa Maynila yan. Galing sa Maynila yan. Sa ano yan, mga bossing ng mga facilities. Yun ang ano doon, tawag dito. Yan ang mga bisita rito. Tsaka siya nga pala kanina nung sumakay ako ng jeep pa uwi. May ano ako, nakita akong mama, nakasampa dun sa ano, sa may sa kaso mga stepboard ng jeep. Oh. Tawag dito. Sabi ko sa kanya, "Manong, bakit diyan ka nakasakay? Hindi ka pumasok dito, tumupo ka." Sabi niya, wala na siyang pamasahe. Kasi di bale, ako mamamasahe sa'yo, huwag ka lang mahulog dyan. Napakadelikado, medyo may edad-edad pa naman ng kaunti na. Tsaka, tapos sabi niya, hindi pa siya nakain. Binigyan ko ng 50 kasi yun lang ang pinaka-extra ng ano na sa pera ko eh. So, yung 50, sabi ko, pagkadating mo ng palengke, kumain ka, bumili ka ng kanin, tsaka kahit gulay lang, makakain at malamnan yung tiyan mo. Sabi niya, ito, hindi, yung mga pantalon ko nga, hindi ko na mabibili. Kumbaga parang lahat nirereklamo niya siguro, sabi ko.
Yung pamilya nito, ano kaya ang ginagawa nila? Paano kaya ang mga anak nito? 'Di ba? Saan kaya ang mga anak nito? Kahit mahirap ka, basta ang magulang mo ay nasa sayo, maalagaan mo. Kung ano yung kinakain mo, yun din ang makakain ng magulang mo, 'di ba? Kasi sa akin yun ang ano ko eh, yun ang pinakaprinsipyo ko eh. Kung ano yung kinakain ko, dapat yun din ang kinakain ng magulang ko at ng pamilya ko. Ayoko nang kumakain ako ng masarap tapos yung pamilya ko, kumbaga lagalag, kumbaga ano, siya yung ano parang homeless na siya. Sabi ko, taga saan ka ba kuya? Hindi naman siya umimik kung taga saan siya. Pero ramdam na ramdam mo nga parang galing ng mga bandang ano, mga bundok-bundok na siguro. Eh, ang sabi ko nga, Manong, bumalik ka na lang kaya sa inyo, sa lugar mo. Pamamasahian kita. Ayaw din naman niya kasi wala na raw siyang babalik ang pamilya dun sa kanila. Sabi ko baka siguro yung mga anak lumuwas na dito at hindi niya alam kung saan nakatira. Pag gano'n. Sabi ko, nasaan ang mga anak mo? Sabi niya, hindi ko alam, pero andito daw, nasa Bacolod daw. Sabi ko, saan dito sa Bacolod? Sabi niya, hindi na raw alam. Kasi dati, tumatawag para sa kanya hanggang sa naibenta na niya yung cellphone niya dahil wala nga na siyang ginagastos, gano'n. Mamamalimos daw siya sa kalsada na lang doon sa downtown, parang gano'n. Kung saan-saan daw siya abutin ng gabi, doon siya natutulog. Sabi ko, hindi ka kaya manong humingi ng tulong dyan sa barangay? Baka sakali naman matulungan ka nila. Kahit papaano, pa-janitor lang, pero parang may ganun na, parang may ano na sa, may ano, may tama na sa isip kasi siguro, siyempre, gala siya ng gala, lakad siya ng lakad, or tapos walang laman ng tiyan, siyempre, ganun talagang mangyayari sa tao. Kaya ako sabi ko, nagpapasalamat talaga ako sa Diyos na kahit papano, ano man ang nangyari sa buhay ko, ano man ang naranasan ko, ano man ang dinanas ko sa buhay, okay? Sa pamilya ko, kung ano ako nung araw hanggang sa ngayon, pinapapagsalamatan ko yan sa Diyos na kahit papano, hindi ako pinabayaan ng Diyos. Tsaka, sa mga ganong klase ng tao, naaawa ako. Hindi ko lang siya ma-video kanina kasi nirerespeto ko rin yung privacy ng tao. Kasi baka mamaya sabihin niya, bakit mo kinukunan ako ng picture o ng video ng gano'n. Siyempre, hindi natin alam lahat ng tao na gusto nila o ano nila. Siyempre, irerespeto din natin yung ano, kapakanan nila at privacy din ng kapwa natin. Kahit gano'n ang tao, kailangan natin irespeto. Kaya ako, kahit na anong klaseng tao ka, wala akong ano sa'yo. Kahit na anong antas ng buhay mo, Basta respeto lang, paggalang lang. Maggalangan tayo, magrespetuhan tayo, o maggalangan tayo sa isa't isa. Yun lang, wala nang problema doon. Wala akong paki sa'yo kung mayaman ka o mahirap ka. Pero mas nakakakuha ka minsan ng mas ano, yung respeto na hinahanap mo sa kapwa mo dun sa mga mahihirap. Yung mga mayayaman kasi minsan, meron, hindi lahat ng mayaman na, hindi lahat ng mayaman mayabang. Hindi rin lahat ng mayayaman may matapobre o whatsoever. May kilala rin naman ako na mayayaman pero mababait. Mababait. Kaso lang, tawag dito, meron talagang mayayaman na talagang kung umasa akala mo talagang kanila yung mundo. Sila yung may-ari ng ano, ng lugar nila, sila may-ari ng mundo. At yung mga taong yun, hindi nakakaalala sa Diyos yun. Nagsisimba lang yan para pakitang tao sa kapwa nila. Pero sa totoo, hindi nila ano yun, hindi nila appreciate yung ano, hindi nila appreciate kung ano man ang salita ng Diyos. Hindi nila ina-apply yun sa sarili ng buhay. Ang importante sa kanila kasi pera. Kasi ang paniniwala nila, pag may pera ka, kilala ka ng buong mundo, kilala ka ng lahat ng tao. Pero hindi sa lahat ng oras. Kasi, ang yaman mo, hindi mo madadala. Kung saan ka man paroroon balang araw. Hindi nga sa ngayon. Tinatamasa mo ganyan. Pero pag binigyan ka ng Diyos ng isang pagsubok, ako, doon mo malalaman. Doon mo rin masasabi na talagang, tawag dito, na talagang doon ka matatauhan. Doon ka matatauhan na ang yaman pala, dapat sinishare mo. Yung blessings mo, sinishare mo sa kapwa mo. Diba? Mas lalo na doon sa mga mahihirap, dapat sinishare mo yon sa mga nangangailangan talaga. Huwag doon sa hindi nangangailangan dahil talaga meron yung mga yun. <laughs> Okay? So, yun lang. O, ito yung mga magagandang mga facilities namin. Ayun, ganda naman ng ulo ni Manong, parang airport. <laughs> Yan, yung magandang facility namin. Hi ka naman dyan! Shout out ka naman dyan!
Ano ka naman, ma'am?
Nagbablog ka, catch. O, sige na. Sayang yung ganda, hindi mo na mag ano, oh. Uy, tingin, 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 tingin. Oh, di ba? Oh, si Manong. Umalis na. Ay, ayun. Yun. <laughs> Naglilinis sila kasi may bisita sila eh. Kahit wala namang bisita, naglilinis yung mga yun sa araw-araw eh. Araw-araw ba namang <laughs> nagtutupi ang mga ahente rito. <laughs> <laughs> Mga makukulit pa naman. Oo. Oh, siya, siya. Sige, oh, sige. Hanggang dito na lang muna tayo. Sa susunod na topic na naman tayo mag-uusap, ha? At ako'y ano muna, papasok muna ako sa loob. Siya, sige. Mag-ingat kayo lagi, lalo na yung mga OFW natin dyan. Magdasal kayo, mag-ingat kayo para sa pamilya nyo. Diba? Yung mga kaibigan natin dyan sa abroad. O siya, kayo ay mag-ingat din dyan. Okay? Alalahanin nyo. Pag uwi nyo, may pamilya pa kayo naghihintay dito. Diba? Dasal lang. Yun ang pinakamalaking panangga natin sa buhay. Dasal. Dasal tayo, yun lang. Kaya ba? Kaya dito, siya. Siya ang ano, kakampi natin sa lahat ng oras. Sige, mga amiga at mga amigo, mag-ingat kayo. Bye. God bless you all.